At baha pa rin po sa ilang bahagi ng Valenzuela, kaya ang ilang residente kanya-kanyang diskarte para kumita kahit po baha. May ulat on the spot si Marisol Abdurahman. Marisol?
Pia, mula tuhod hanggang bewang pa rin ang lalim ng baha mula sa Tullahan Bridge hanggang pagtawid ng Valenzuela. Kaya marami pa rin na nagsasagang sumuong sa baha. Meron din namang ilan na nag-aabang sa mga libreng sakay makatawid lang sa baha, o di kaya umaarkila ng mga tricycle o di kaya mga balsa na tinutulak. Sa gitna ng baha, alam mo, Pia, nakakatuwa ng kanya-kanyang diskarte kila nating kababayan kung paano sila kikita mula nga doon sa baha. Na sila man mismo actually ay biktima nito ayon nga sa kanila, kaysa magmumuk na, magmukmuk na lamang daw sila at problemahin ang kanilang nararanasan ngayon, ay mas mainam pang pagkakitaan na lamang nila itong baha. Sa Tullahan Bridge naman kanina, kanya-kanya silang sigaw para magpaupa ng mga balsa at magtawag ng mga customer doon. Malaki nga naman ang kanilang kita dahil bawat isang tao ay nasisingil nila ng singkwenta pesos kada isa. Kanina nga nang medyo mas mataas-taas ng konti, mga alas sais daw ng umaga, umabot pang araw hanggang isang daang piso ang singil sa bawat tao na sasakay ng sidecar. Ah, kaya mas mataas na daw ang uh, baha ng mga nakaraang araw, kaya nagpapasalamat sila na medyo humupa ng araw ito ng konti ngayon. Ganun pa man, talagang nananatiling hanggang bewang pa rin ang baha doon. Ah, abalang-abala rin ang mga payloader kanina, imbes na mga buhangin ay tao ang kanilang mga hinahakot para lamang makatawid mula nga doon sa Tullahan sa Malabon, patawid papunta na doon sa Valenzuela. Punong-puno ito ng sakay. Kaya alam mo, nagmukha nga kanina yung mga taong sakay nito na mga parang mga buhangin, ano, na ibinababa na Pia pagdating doon sa kalsada na wala nang baha. Pero dahil sa sobrang dami nga talaga ng mga taong dumadaan doon, ay nakailang balik din ang payloader na ito. Maliban dito, meron din namang truck na nag-o-offer din ng libreng sakay o libreng tawid mula nga doon sa nasabing lugar. Umaasa naman, Pia, ang lahat na sana nga eh humupa na, tuluyan ng humupa ang baha dahil hindi rin daw biro ang gastos. Wala naman din daw silang choice dahil nag-resume na rin daw ng uh, trabaho sa kanilang mga pinapasukan. Sa mga oras na ito, Pia, eh, kanina bahagya tayong nakaramdam ng init ano, dahil bahagyang bahagya lang ng mga umaraw. Bagamat hindi naman tirik ang araw ngayon, at least masasabi natin na mabuti na ang panahon dito sa Valenzuela dahil wala nang pag-ulan. Pia?
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.